Magandang gabi, mga giliw naming tagapakinig. Welcome sa isa na namang nakakapasong episode ng RomansaDiaries kung saan ang mga lihim na damdamin ay isinisigaw sa katahimikan ng gabi. Ngayong gabi, ihahain namin sa inyo ang isang mainit at umaapoy na kwento, kahit pabasang-basa ng ulan ang paligid. Isang tagpong hindi inaasahan, isang gabing di malilimutan, isang kwento ng dalawang estrangherong pinagtagpo ng bagyo at pinaglapit ng init ng katawan. Ang simula ng unos, hindi mapakali si Julia habang binabaybay ang mabatong daan paakyat sa baryo ng San Rafael. Basa na ang laylayan ng kanyang palda at dumidikit sa kanyang balat ang manipis na blouse na puting-puti. Ang ulan ay biglaang bumuhos. Wala siyang dalang payong. Isang oras na siyang naglalakad at lumalamig na ang hangin. Pero may isang bagay sa likod ng kanyang isip. Hindi lang ito ordinaryong biyahe. Tumakas siya. Tumakas sa bahay kung saan palaging may matang nakatitig sa kanya. Mga matang puno ng pagnanasa, mga lihim na bulong sa dilim. At doon niya nakita ang isang maliit na kubo sa gilid ng kakahuyan. May apoy sa loob at tila may tao. "Pwede po bang makisilong?" Nanginginig ang boses ni Julia habang kumakatok sa pinto ng kubo. Bumukas ang pinto at tumambad sa kanya ang isang lalaking basang-basa rin, nakasuot lamang ng sando at lumang pantalon. Matangkad, maitim ang balat, at matikas ang katawan. Si Rico, isang driver na na-stranded din sa lugar. "Pasok ka," sabi nito, sabay alok ng tuwalya. "May apoy sa sulok, baka lamigin ka." Tahimik ang sandali. Habang nagbibihis si Julia sa isang sulok, sinulyapan ni Rico ang kanyang anyo, ang kurbada ng kanyang katawan, ang mapuputing hita, at ang dibdib na tila gustong kumawala sa basang blouse. Hindi sinadya, nagkatinginan sila sa liwanag ng apoy. "Anong ginagawa mo rito?" Tanong ni Rico habang naglalagay ng kahoy sa siga. "Nagpapalayo sa problema," mahina ang sagot ni Julia. "Ikaw? Nagpapahinga sa gulo ng Maynila," tugon ni Rico habang nakatitig sa mga mata ni Julia. Tahimik ulit. Malakas ang ulan sa labas, ngunit sa loob ng kubo ay tila unti-unting bumubuo ng sarili nitong init. Nang dumaan si Julia sa harap ni Rico, nadulas siya at nahulog sa kanyang kandungan. Sandaling naglapat ang kanilang balat. Mainit, Mabilis ang pintig ng kanilang puso. Walang salita. Wala ring pag-uurong sulong. Ang mundo ay tila tumigil. Marahan. Dahan-dahan. Nagtama ang kanilang mga labi, parang isang lihim na matagal nang nais ibunyag. Hindi bastos, kundi sabik. Hindi marahas, kundi masuyo, ngunit mapusok. Hindi na alintana ang ulan. Ang lamig sa paligid ay napalitan ng init ng dalawang katawang uhaw sa haplos. Ang bawat hinga, bawat pagdampi, ay nagsusumamo ng pahintulot. Hinayaan nilang dalhin sila ng sandali. Hindi nila kailangang magsalita. Ang mga daliri ni Rico ay dumudulas sa balat ni Julia na tila pinipintahan niya ito ng pagnanasa. Ang kanyang labi ay bumaba sa leeg nito at ang bawat halik ay may kasamang damdaming hindi niya naipahayag sa sino man noon. Hininga, haplos, pagkausap ng katawang matagal nang nangungulila. Sa gitna ng ulan, sumiklab ang apoy. Kinabukasan, sumikat ang araw. Tuyo na ang lupa. Tahimik silang nagkatinginan habang nililigpit ang kanilang gamit. "Ngayon lang tayo nagkakilala," mahina ang sabi ni Julia. "Pero parang matagal na kitang hinahanap," sagot ni Rico habang inaabot ang kanyang kamay. Hindi man nila alam kung saan hahantong ang tagpong iyon, ngunit malinaw. Ang ulan ay nagdala ng panibagong simula. At dito na nagtatapos ang ating mainit ngunit masuyong kwento ngayong gabi, mga giliw naming tagapakinig. Minsan, ang ulan ay hindi lamang nagdadala ng lamig, dala rin nito ang mga tagpong hindi natin inaasahan at init na mahirap kalimutan. Ako ang inyong kasama sa gabi at ito ang RomansaDiaries. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento, huwag kalimutang like, share and subscribe para sa mas marami pang mainit ngunit malambing na kwento ng pagnanasa at pag-ibig.